Ay, mga kapartners, alam nyo ba na hindi lang sa pagbili pwedeng magkaroon ng lupa? May iba't ibang paraan kung paano mo legally ma-acquire ang land dito sa Pilipinas. Unang way, private grant. Dito, kusang ibinibigay o ibinebenta ng isang tao ang lupa niya sa iba. Halimbawa, si Juan nagbenta ng lote kay Pedro o si Lola nag-donate ng lupa sa isang simbahan. Pangalawa, public grant. Ito naman ay lupa ng gobyerno na pwede mong mapatitulo basta pasok ka sa requirements. Example, may mga program tulad ng Homestead Patent or Free Patent kung saan pwede kang mag-apply sa DENR para maging iyo ang lupa. Pangatlo, involuntary grant. Ito yung sapilitang paglipat ng property kahit ayaw ng may-ari. Halimbawa, kung hindi nakabayad si Ana ng utang, mafo-foreclose ng bangko ang lupa niya at ibebenta sa ibang tao. Pang-apat, inheritance. Ito yung common na mana mula sa magulang o kamag-anak. Halimbawa, namatay si tatay, automatic na mapupunta ang lupa sa kanyang mga anak bilang heirs. Panglima, reclamation. Ito naman yung pagtambak ng lupa sa dagat para maging bagong property. Example, mga reclamation projects sa Manila Bay na ginagawa para gawing commercial o residential areas. Pang-anim, accretion. Ito ay natural na proseso kung saan nadadagdagan ang lupa sa tabi ng ilog. Halimbawa, may lote ka sa gilid ng ilog at dahil sa agos, nadagdagan ng lupa ang property mo. Sa batas, iyo na rin ang dagdag na parte. At panghuli, prescription. Dito naman nagiging iyo ang lupa dahil matagal mo na itong ginagamit at walang kumukontra. Halimbawa, si Mang Jose nakatira at nag-aalaga ng isang lote ng ilang dekada at eventually, pwede na niyang maklaim bilang kanya. Ayan, mga kapartners, iba-iba man ang paraan, ang pinakaimportante, siguraduhin mong legal at kumpleto ang papeles para iwas abala at problema sa future. Kung may natutunan ka sa video na ito, don't forget to like, subscribe, and follow us on YouTube, Facebook, TikTok, at Instagram para lagi kang updated sa real estate tips. Again, this is Ralph from Philippine Property Homes, your lifetime partner in real estate service. Kita-kits sa susunod nating video.